Hi guys! Hi guys! Andito si Marites guys. Oh, ayan guys. Drive tayo ng motor guys. Mamaya maghingi ako ng sako, nay. Guys, ayan. Magdi-deliver tayo ngayon ng kalakal. O, diba guys? Enjoy lang natin ang buhay guys. Huwag natin problemahin yung ating mga problema. Hayaan natin na ang problema ang mamroblema sa atin. O, diba guys? <laughs> Enjoy lang. Ako nga guys, dami kong mga problema pero hindi ko inaano yun guys. Hinahayaan ko lang. Bahala sila dyan sa ano na yan. O, diba guys? Hayaan ko ang problema, ang mamroblema sa akin. Ako, hindi ko isipin yun. Basta nag-enjoy ako guys sa aking hanap buhay. Hmm. O, diba guys? Hindi nyo akalain guys no, nang trabaho ko ay nangangalakal. Nangangalakal ako guys. Namumulot ako ng mga pakinabangan sa basurahan guys. Yes guys, totoo yun guys. Yung iba binibili ko guys, pinipick up ko sa mga bahay-bahay. Yung iba, pag may madaanan akong mga basurahan, kinukuha ko guys yung mga lata, mga P E T, bottles, mga, mga yero na hindi na ginagamit, yung mga lata. Kinukuha ko yan guys. Kasi ang katumbas niyan guys ay pera guys. Tapos lalo na yung mga putol-putol na mga bakal guys. Pag naiipon yan guys, naku guys, talagang siguradong may pera guys. Kaya sipag talaga guys. Oh. Oh, hanggang dito na lang guys, kasi magde-deliver na ako guys ha. Bye-bye for now. I love you guys. Paki-follow nyo ako guys for more.